Maligayang ikatlong anibersaryo ng BaryaBarya at Papel-Papel. Sa kabanatang ito, nakabili ako ng mga barya at isang salaping papel sa lungsod ng Parañaque na nagkakahalaga ng isang daang piso. Sa walang pagtatagal, nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayo mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Gayon din sa pagbibigay ng impormasyon nito. Ako ay hindi nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. At nandito na ang aking base ng datos ng mga salaping papel sa Numista. Magsisimula ang bidyong ito sa isang barya mula sa Silangang Asya, Republikang Bayan ng China. Makikita sa harapan ang bulaklak ng lotus, gayon din ang nakalagay na Zhongguo Renmin Yinhang sa Pinyin. Sa likurang bahagi ng barya, makikita naman ang Zhongguo Renmin Yinhang na nakasulat sa Hanji. Ito ay limang jiao. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't dalawa. Nanggaling ito sa isang pambansa sa Silangang Asya. Makikita sa harapan ang palay, gayon din ang limampung won na nakasulat sa wikang Koreano. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang bilang limampu. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam pitumpu't tatlo. Mayroon pang nakalagay na Hanguk o Bank of Korea, limampung won. Ang susunod na anim na barya ay nanggaling lamang sa isang bansa, at ito ay nanggaling ng Alemanya. Mauna rito ang tansong baryang ito. Makikita sa harapan ang nakalagay na Bundesrepublik Deutschland sa itaas na bahagi ng barya. Sa gitna ay tumutubong halaman ng oak. Sa ibaba, ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't dalawa. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang dalawang tenga ng rai, isang fenig. Ang marka ng paggawa nito ay G. Ang baryang ito ay ginawa sa Karlsruhe. Apat naman na barya para sa susunod na denominasyon nito. Kaparehas lamang ng sa tampok ng isang fenig. Ang taon naman ng paggawa nito ay labing siyam limampu.
Sampung pfennig. Mayroon muling marka ng paggawa na G. Ito ay gawa sa Karlsruhe. Isa pang barya na gawa rin noong kaparehong taon. Sampung pfennig. Ang marka naman ng paggawa nito ay D. Gawa sa Munich. Isa pang barya na tumalon naman sa susunod na apat na dekada. Ang marka ng paggawa nito ay G muli. Gawa sa Karlsruhe. At ito naman, labing siyam siyam na tatlo. Karlsruhe muli, sampung pfennig. At ang huling barya ng Alemanya sa bidyong ito ay itong babaeng nagtatanim ng halaman ng oak. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam siyam na isa. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang bilang limampu, gayon din ang nakalagay na Bundesrepublik Deutschland sa itaas. Ang marka ng paggawa nito ay A, gawa sa Berlin, limampung pfennig. Isang bansa mula sa timog bahagi ng Timog Amerika. Makikita sa harapan ang nakalagay na Republika Argentina sa itaas, gayon din ang Primera Moneda Patria sa ibaba. Ipinapakita rito sa gitna ang kauna-unahang baryang pambansa ng Argentina. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang denominasyon sa itaas at ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't siyam. Isang barya lang mula sa Timog Amerika, babalik muli tayo sa Europa. Ang kasong ito ay sa Denmark. Makikita sa harapan ang tatlong korona at tatlong monogramo ng dating reyna ng Dinamarca o Denmark na si Reyna Margaret ng Ikalawa. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam siyam na apat. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang guhit prehistoriko. Mayroong nakalagay na dalawang puso sa magkabilang bahagi ng barya. Ang denominasyon nito ay isang krona.
Sa isang teritoryo naman ng United Kingdom, Gibraltar, makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng dating reyna ng United Kingdom at ang mga Commonwealth na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't lima. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang tatlong lalaking nasa militar. Ang kaganapang ito ay Operation Torch. Ito ay ginanap noong taong labing siyam apatnapu't dalawa. Ang bato ng Gibraltar. Dalawang pins. Ang kabisera ay Roma. Ito ay galing ng Italia. Makikita sa harapan ang isang detalye ng Birth of Venus. Isa itong tablero na iginuhit ni Sandro Botticelli noong taong labing apat walumpu't lima. Para naman dito, ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't labing isa. Mayroon itong markang R. Ito ay gawa sa Roma. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang buong mapa ng Europa. Ang denominasyon nito ay sampung Eurocent. Ang bansang ito ay sikat sa kanilang tsokolate at ito ay nanggaling ng Switzerland. Makikita sa harapan ang ulo ni Libertas, siya ang Diyosang Romano ng kalayaan. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam pitumpu't lima. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang wreath ng Alpine Rose Spring. Mayroon pang ribbon sa ibabang bahagi ng barya. Ito ay dalawampung rapen. Pagkatapos ng labing isang baryang sa labas ng Asya, bumalik naman tayo sa Asya. Sa oras na ito, isa itong bansa na makikita hilaga mula sa Pilipinas. Taiwan. Makikita sa harapan si Chiang Kai-shek. Ang taon ng paggawa nito ay C R seventy-four o taong labing siyam walumpu't lima. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang disenyong ito. Isang dolyar. Isang barya ng Asya lang, Europa na muli. Galing ito ng United Kingdom. Makikita sa harapan ang ikatlong larawan ng mukha ng dating reyna ng United Kingdom at ang mga Commonwealth na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't walo. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang Portcullis na mayroong korona sa itaas. Isang penny.
Sino nga ayaw sa kontinente ng Afrika? Dahil sa kasong ito, nakabili rin ako ng isang barya mula sa Timog Afrika. Makikita sa harapan ang dating sagisag ng Timog Afrika, gayon din ang nakalagay na South Africa sa wikang sa kaliwang bahagi ng barya at Ingles sa kanan. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't apat. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang Cape Sparrow, isang sentimo. Oras na para sa mga barya ng Timog Silangang Asya. Ang una rito ay nanggaling ng Singapore. Makikita sa harapan ang sagisag ng Singapore, gayon din ang nakalagay na Singapore sa apat na wika. Ingles sa ibaba, Malay sa itaas, Tamil sa kaliwa, at Chino sa kanan. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't anim. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang dalawang bulaklak na Vanda Miss Joaquim, isang sentimo. Isa pa, with higher denomination. Dahil nanggaling muli ng Singapore, ang taon naman ng paggawa nito ay taong dalawang libo't siyam. Sa likod ng bahagi ng barya, makikita naman ang halaman ng fruit salad, limang sentimo. Ang huling bansa para sa mga barya sa bidyong ito ay nanggaling ng Malaysia. Makikita sa harapan ang nakalagay na Bank Negara Malaysia, bulaklak ng gumamela, at ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't siyam. Isang sen. Makikita naman sa likod ng bahagi ng barya ang pantambol ng Rebana Ubi. Bukod riyan, mayroon pang dalawang baryang isang sen sa bidyong ito. Kaparehong taon, at itong isa'y labing siyam siyamnapu't anim. Ang natatanging salaping papel sa bidyong ito ay nanggaling ng Turkiye. Makikita sa harapan ang tagapagtatag ng Turkiye at bayani nito na si Mustafa Kemal Atatürk. Ang denominasyon nito ay sampung lira. Makikita naman sa likod ng bahagi si Cahit Arf. Ipinanganak noong taong labing siyam sampu at pumanaw noong taong labing siyam siyamnapu't pito.
At nandito na ang aking base ng datos ng mga barya sa numista kung ilan na ang mga barya nandito sa aking koleksyon. Makikita naman sa susunod na clip para naman sa mga salaping papel. Dahil isa lamang ang salaping papel sa bidyong ito, dumako agad tayo sa mga barya. Ang pinakamagandang barya para sa akin ay itong baryang dalawang pence ng Gibraltar. Maaari lamang kayo magkomento sa ibaba kung alin dito ang pinakamaganda sa lahat ng baryang aking binili roon. Magkita muli tayo sa susunod na kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.